Paki-state mo lang yung pangalan at saka yung inyong barangay.
Uh, good morning po, Your Honor. Uh, ako po si Ramonito Bautista, Barangay Captain ng San Jose Malino, Mexico, Pampanga.
Please proceed, uh, Congressman.
Mister Chair, may I proceed? Uh, one more question to P D E A. Nahuli po natin yung mga droga doon sa Barangay San Jose Malino, more specifically sa building ng Unimax Steel Corporation. Is that correct?
Again, Your Honor, uh, may I ask N B I to uh, answer that question because uh,
Okay, uh, sa N B I. Doon po natin nahuli, uh, as per report, uh, yung droga doon mismo sa Unimax Steel Corporation building.
No, Mister Chairman, it's Empire nine nine nine.
Ah, Empire nine nine nine. So yung po ang owner ng warehouse.
It's Mister Willie Ong.
Okay. To Barangay Chairman, um, kailan po tinayo itong building ng Empire nine nine nine?
Uh, actually po, uh, January po yung uh, building permit na na-approve. Uh, as, uh, as our record po, uh, November po nag-start yung building.
November twenty twenty-two.
Opo.
Nakilala niyo yung si Mister Willie Ong, Mister Chair?
Na namit ko po nung uh, kumukuha sila ng uh, building permit uh, doon sa ano, permit sa clearance sa pagtayo ng building.
Alam niyo po ba, Mister Chair, kung kaninong lupa binili ni Mister Willie Ong itong uh, pinagtayuan ng building?
Uh, wala po akong knowledge dun sa, ano, sa pagbili nila. Kung sino
Hindi, pero you're the barangay chairman, eh. Uh, you should know um, sino-sino yung mga tao doon, sino-sino mga may-ari ng mga lupa. So, sa pagkakalam niyo, wala, hindi niyo alam kung sino talaga may-ari ng lupa.
Kung alam ko po, tatlo ata B R yung kaso, uh, di ko na alam kung sino-sino sila po.
So, Mister Chair, bago tinayo yung uh, building, lumapit sa'yo yung Mister Willie Ong.
Opo.
Nagkausap kayo.
Opo, sir, doon po sa pagkuha ng uh, permit to construct po ng kanilang
So, nung nag-usap pa kayo, Mister Chair, ano hong sinabi niya sa inyo? Ano hong tatayo niya?
uh, warehouse po, warehouse.
So, so far, nung naitayo ng buildings, November, ano hong activity ang nakita ninyo doon, Mister Chair?
Uh, actually po, for warehouse po yung naitayo. Uh, uh, as of now po, kasi uh, may problema po ata sila sa uh, permit sa, ano, uh, wala pa po silang permit, uh, kaya ang alam namin, wala, hindi sila nag-ooperate.
Hindi, ibig sabihin, Mister Chair, mula nung naitayo yung building, anong activity ba? Ano bang sinabi talaga ni Mister Willie Ong sa'yo? Anong negosyo yung bakit sila magtatayo ng building doon? Siyempre, sasabihin niya sa'yo, ah, barangay chairman, Kap, magtatayo ko ng building dito, importer po ako ng ganito, ganun. Ano specifically yung sinabi ni Mister Willie Ong sa'yo? Anong klaseng negosyo yung ah, ilalagay nila doon sa barangay mo?
Uh, ang sinabi po nila, uh, ang business nila, warehouse. Kaya po nagtatayo ng...
Warehouse lang po.
Opo. Uh, may, may gas station.
So, walang sinabi, walang sinabi kung ano ho ang ilalagay doon, anong uh, klaseng produkto.
Ano po, pare-rent lang po nila.
Ah, it's for rent. So, Mister Willie Ong, ang sinabi po, Mister Chair, is nagtayo ng building and then for rent. Ngayon, ang tanong ko po, mula nung naitayo, from November until nang uh, bago nagkahulihan, anong activity? Kasi ikaw ang barangay captain eh. Uh, I know, uh, eh, nasa politika din po tayo, lahat ng barangay captains, alam po nila nangyayari doon sa barangay nila. Alam nila kung uh, sinong pumapasok ng mga tao, um, anong mga klaseng mga ginagawa. So nung naitayo na po yung building, ano ang nakita ninyong uh, Nakita niyo yung activities doon? May mga pumapasok ba na sasakyan, nagde-deliver po ng ah, produkto, sino pong mga tao doon?
Ah,
Ano ang nakita ho ninyong activity nung mula nung itinayo ng building, Mister Chair?
ang alam ko po, wala pang laman yung mga building kasi wala pa sila pa pong permit. Ah, hindi pa po kumuha ng permit sa barangay. Ang alam namin po ng kasama ko sa Sanggunian, mga council ko, wala pa po, hindi po sila nag-ooperate.
Pero wala po, yun nga, okay, nandun na po tayo, Mister Chair, na ah, hindi pa sila nag-ooperate. Pero wala ba kayong nakikita pumapasok ng mga tao doon? Wala ba kayong nakikita mga foreign-looking persons, mga Chinese-looking persons na pumapasok doon, nagsusurvey o tinignan yung ah, ah, building?
Wala po, ang nakikita ko lang yung mga ah, construction worker po nila na nagbabakod sa ano sa gate- sa fence.
Eh pero Mister Chair, ah, mukhang malabo naman siguro yun na sinasabi ho ninyo walang nakikita. Eh ang daming pakete ito. Ah, this is four five hundred thirty kilos. Imposible naman pong walang nakakalam dyan sa barangay ninyo na wala nakikita ng mga kahit na sinong tao. Eh paano pinasok po yun?
Actually po, ah, nung ano, ah, September twenty-three, ah, dumating po yung N B I N C R sa amin. Ah, nag-ano po sila na magpapasama sana sa operation nila sa warehouse. Ah, that time po wala pa ako kasi may meeting ako sa San Fernando. Pinasama ko po yung isang kagawad sa barangay secretary.
Pero Mister Chair, nagbigay po yung kayo ng barangay clearance kay Mister Willie Ong na magtayo ng building.
Opo, ah, for uh, bill for uh, po, ano sa ano po, ah, building purposes sa ano, pagtayo nila.
Meron mo bang permit ito, building permit galing sa munisipyo, Mister Chair?
Meron po, ah, meron po, meron po sila.
Eh, anong sinasabi mo kanina, Mister Chair, if I'm not uh, mistaken, sinabi ninyo, kaya walang pumapasok doon, walang activity dahil walang building, ah, walang permit.
Wala pa po silang ano, ah, business permit.
Ah, business permit po. Pero ang building permit meron na po.
Building permit po, ayos po, ah, ah, natapos po, po nila.
Eh, nung natapos po yung building, Mister Chair, kayo ba ay nakapasok po doon?
Ah, na, opo, doon sa harapan kasi may mga guard na ano doon. Saka
Kasi siyempre, kayo po ang barangay captain, Mister Chair, edi siyempre, minsan curious po tayo. Kung ako barangay captain, gusto ko rin po makita ano itong tinatayo to, malaking building. So, uh, being a barangay captain, I should know everything that goes on in my barangay. So, minsan bibisitahin ko po yun.
opo, na, nabisita, opo, nabisitahan po, wala naman, wala pa naman nagre-renta doon sa ano, sa mga warehouse nila.
So, nabisitahin ko ninyo. So, nung pumunta po, Mister Chair, walang tao.
May mga tao po yung mga office worker nila doon sa may container van office.
Nakita ko niyo ba na may laman yung, ah, yung, yung bodega?
Wala po.
Wala, wala ho. Ngayon, nandito po ba, Mister Chair, ang ah, taga-munisipyo ng Mexico? Do we have uh, representatives from, uh,
Yes, Your Honor, we invited the former mayor and the incumbent mayor of the, the uh, of Mexico.
do we have uh, the incumbent mayor, Mayor Gonzales? Can you take the...
May I ask Mayor Gonzales to please uh, occupy the seat, vacant seat here, pati yung former mayor.
Mister Chair, do we also have the former mayor?
Yes, uh, we uh, invited the, the former mayor and the incumbent mayor.
Uh, Comsec, do, do we have the presence of former Mayor Tumang?
Is Mayor, Mayor Tumang, uh, is he, is he present?
Uh, Comsec,
Ah, ito si Mayor Tumang. Uh, can we, nag-oath na po ba kayo, Mayor Tumang? Ang ating uh, incumbent mayor, si Mayor Gonzales, is he present?
Yes. May, uh, Mister Chair, may I proceed?
Yes, please.
Um, sinasabi ho nila, nabigyan ho ninyo ng building permit yung uh, Empire, uh, Empire nine nine nine, pero wala pa hong uh, uh, business permit. Tama po ba?
Before that, uh, Your Honor, may I ask if Mayor Gonzales has taken his oath? Nakapag-oath na po ba kayo? Okay, sige, sige, please proceed.
Yes, uh, Mayor, um, nung tinayo po itong uh, building ng Empire, eh, according to the N B I, it is owned by Mister Willie Ong. Eh, nakipagkita po ba ito sa mga uh, local officials, si Mister Willie Ong?
Hindi ko po alam, Mister Chair, kasi ah, forty-one days pa lang po ako sa pagka-install ko as mayor.
Uh, so, yung nagbigay po ng building permit, si former Mayor Tumang.
Tama po.
Okay, Mister Chair, I'd like to direct my uh, question to Mayor Tumang. Nag-apply po ang Empire uh, nine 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 ng uh, building permit po sa inyo. And according to N B I, it is Mister Willie Ong who is the owner. Ang tanong ko po, Mayor Tumang, nakausap niyo po ba itong si Mister Willie Ong?
Ah, namit ko po, Your Honor, noong pong, ah, yung pong pagtubos po ng building permit, ah, sa engineering po ang, ah, ang napaprocess sa kanilang ah, building permit.
So you have never met, Mister Chair, itong si Willie Ong personally?
Namit ko po, nag-courtesy po sa munisipyo, Your Honor.
Um, taga saan po ba itong si Mister Willie Ong, Mister Chair?
Alam ko po, taga Nueva Ecija.
Nung pumunta ko sa inyo si Mister Willie Ong, um, ano ang sabi ho niya, anong tatayo niyang negosyo?
Yun po, warehouse.
A warehouse.
Yes po, Your Honor.
So for rent lang, di po ba? Sabi ni uh, Chairman.
Hindi ko na po ma-recall pero parang ganun po.
Ilang beses po kayo nakita, Mister Chair?
Ah, twice po ata, Your Honor.
Ngayon, uh, Mayor Tumang, um, since you're the mayor, I suppose you know kung kaninong lupa ito binili.
Yung pong unang binili niya, hindi ko po alam kanino. Bali dalawang beses po. Yung pangalawa pong binili niya sa kapatid ko po.
So ito ba yung, yung itong binili sa kapatid niyo, Mister Mayor Tumang, eh ito ba yung um, tinayuan ng building ng Empire?
Hindi po ako sure kung doon po natayo ang ah, doon sa lupa. Kasi mga three years ago na po binili po yun ata.
So nag-usap po kayo, Mister Chair, ni Mister Willie Ong, hindi niyo naitanong anong uh, negosyo niya. Uh, you just take it at it, da magtatayo sila ng uh, warehouse. Pero parang katakataka po yun dahil uh, magtatayo lang ng warehouse na hindi ho sinasabi anong klaseng negosyo, anong uh, ilalagay doon sa warehouse. Eh, dalawang beses po kayo nagkita, Mister Chair. I'm sure that you had a lengthy discussion, you had a lengthy conversation. Eh, along the, during your conversation, nabanggit siguro po niya.
Ah, tinanong namin po kung ano po yung tatayo. Pero that time po, nung tanungin ko, undecided pa po siya kung ano po yung tatayo niya. Pero yung pong warehouse, nabanggit niya po yun.
So, Mister Chair, yung kapatid ho ninyo, yung ba yung si Ma'am Ines Tumang?
Hindi po.
Ah, si, hindi, yung nagbenta po ng lupa.
Si architect. Baka po hindi ko po alam ang pagka-process ng pagkabil, pagkabenta. Baka po hindi pa na-transfer sa pangalan po ng kapatid ko. Baka doon po po sa mga kamag-anak namin saan binili po ng kapatid ko yung lupa.
The point of clarification, Mister Chair. Mayor Tumang, you said earlier na yung isang lupa binili sa kapatid niyo ni Mister Willie Ong.
Opo, pero hindi ko alam kung na- na-transfer po diretso sa kapatid ko. Your Honor.
Eh, hindi, paano mo mabebenta yun kung hindi pa nakatransfer sa pangalan ninyo?
Baka diniretso po doon sa saan po yung talagang
So, pero natuloy po, Mister Chair, yung bili ng lupa sa kapatid ho ninyo.
natuloy po, Your Honor.
Hindi nyo lang alam kung ito ang tinatayuan ng ah, ah, warehouse.
Yes, Your Honor.
Mister Chair, can we verify whether ah, yung tinayuan ng entire ah, building ay doon po nakatayo sa property ni sister ho niyo ba yun o brother?
Brother po.
Ah, brother. Eh, sino yung Ma'am Ines Tumang?
Baka yun po yung original owner.
You are related to her.
Yes po, Your Honor.
Mister Chair, may question pa rin ako kay Mayor Tumang. Kayo pong mayor at that time. Nung nahuli po ba itong ah, droga, kayo pa rin po ba ang mayor at that time?
Hindi na po, Your Honor.
Pero Mister Chair, um, Mayor, hindi naman sa pag-aano, pero nangyari po ang pagtayo ng building, ang pagtransact po ng ah, building, lahat ang nakausap po ni Mister Willie Ong, kayo po. Are you aware that uh, Mister Willie Ong is involved uh, in any drug dealings?
Ah, hindi po. <laughs> Wala po.
Anyway, Mister Chair, I would like to request this committee to verify uh, yung building po na tinatayuan, kung na doon po ba nakatayo doon sa kapatid yung binili ng lupa kay Mayor Tumang. Because according to him, he doesn't know it. But it is very clear that uh, Mister Willie Ong, we have established already that Mister Willie Ong bought a land, a lot, from the brother of Mayor Tumang. So we really have to establish kung yung lupa ba na yon, doon ba talaga tinayo ng Empire Building so that we will know if the local officials might be involved in this uh, uh, transaction. So Mister Chair, I will reserve my uh, next question on the next round, Mister Chair.
Okay, thank you, uh, Congressman Pimentel. Uh, susugan ko lang yung sinabi ni Congressman Pimentel dun sa tanong uh, kay Mayor, former Mayor Tumang. Mayor Tumang, uh, tinanong kayo ni Congressman Pimentel uh, tungkol dun sa pagmamayari ng lupang tinayuan ng warehouse. At ang sagot nyo ay hindi kayo sigurado. Tama po ba ako?
Yung pong lupa, Your Honor.
O kung sino ang may-ari?
Ah, yung pong unang binili po ni Mister Willie Ong, hindi ko po alam kung sino po yung binila niya. Pero yung pong pangalawang, yung katabi pong binili niya, ang nagbenta po yung kapatid ko. Ah, kaya po hindi, siguro yung pong kapatid ko hindi pa lang po tinransfer sa kanya nung ibenta. Dit, ang bali, din- dinirekta lang po dun sa original po siguro.
Ah, so nag-ahente yung kapatid niyo po, Mayor.
Hindi, sa kanya po yung lupa. Hindi na lang po na-transfer sa kanyang pangalan.
Ah, so binili niya yung lupa, hindi pa natatransfer sa pangalan niya, ibinenta niya ulit.
Naibenta na niya po.
Ah, doon po kay Mister Willie Ong. Ah, ilang beses po kayo nagkita ni Mister Willie Ong?
Bali twice po, Your Honor.
Saan po kayo nagkita?
Sa munisipyo po, Your Honor.
So pumunta siya sa inyo sa munisipyo. At uh, nagpa- I suppose nagpakilala siya sa inyo, no?
Yes, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Ah, at ah, nung lumapit sa inyo, yung first meeting nyo, ma, pwede niyo bang sabihin sa amin, ano yung pinag-usapan niyo?
Ah, sabi niya po, meron siyang nabiling lupa, ah, magde-develop nga po ng ah, warehouse. Sa- tapos tinanong pa po kung ano pa yung bang ibang itatayo niyang business. Pero sabi niya po, wala pa, in- undecided pa po.
Ah, yung po bang ah, tinayo niyang warehouse doon ay dumaan ho sa inyo yung building permit, I suppose.
So, yes po, sa engineering po.
So meron hong permit yan.
Alam ko po, meron po.
So nung binigyan niyo ng permit, na natapos yung ah, building, binigyan niyo ho ng business permit din.
Wa, hindi na po akong incumbent mayor noon. Uh, hindi ko alam po sa engineering kung nabigyan na po ng occupancy permit.
Ah, so, ah, so may I ask the incumbent mayor if there's an occupancy permit saka business permit po itong si Mister Willie Ong?
Occupancy permit lang po. Yung business permit po, wala po yun eh. Yung treasurer po. Ito po municipal engineer ko ang sasagot niya.
O, sige, pwede po bang uh, matanong? Paki, pakisagot lang po kung uh, ikaw ba'y naka-out na rin, ano, ah, engineer? Nakakasama ka sa out, okay.
Uh, good morning po, uh, Mister Chair, uh, or good afternoon, Your Honors. Uh, bali po yung building permit niya, nag-secure po siya nung October twenty-one, twenty twenty-two under the name of Empire nine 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 Realty Corporation, uh, Willie Ong. And uh, nakapag uh, secure na rin po siya ng Certificate of Occupancy this August twenty-five, twenty twenty-three po. Pero business permit po, uh, hindi pa daw po siya nag-secure. So meron po siyang building permit and occupancy permit, uh, Mister Chair.
So may building, may occupancy, pero wala pang business permit.
Yes po, Your Honor.
Perhaps that explains bakit wala pang activity siguro dun sa area, no?
Yes po, Your Honor.
Ah, salamat, ah, engineer, no?